Ayan, mga boss, may gagawin tayong Kevler G X five thousand. Ayan yung number nyo. Oh. So bago pa to, mga four months pa lang daw to. Ang nangyari dito ay sumabog. Ayan. Ayan yung nangyari sa kanya. Sunog yung ano, dito na nga yung ano. Ah, binuksan na namin to kasi chinik up ko na bago iwan ng may-ari. Sa totoo lang, ah, nung binuksan ko to, ano pa eh, naka-seal pa. Ano pa yung warranty niya. So titingnan natin kasi ano, may ginagawa tayong isa. Itong ano naman ay ano, masabay na natin yung pyesa kung sakali. Sa mga ano pala, ito yung ano voltahe ng Kevler G X five thousand. Ah, fifty-seven zero fifty-seven yan mga boss. So teka lang, i-ano natin. Eh buksan natin to, tanggalin natin to din. I-troubleshoot natin tong ano. So teka lang, balik ako sa loob mga boss. Ah, pinicturean ko lang dito sa labas para ano, para maano natin. Okay, pasok muna ako. At itong ano nyo, yun, putok yung yung ano nyo. Okay, nakalas na natin mga boss. At yung mga pinagkalasan natin, may mga markings yan para hindi tayo maligaw pagbalik mamaya. Then dito tayo magpupokus. Una dyan, chichik natin yung fuse kung buo. Check nga natin. May analog tayo dito, analog muna. Dito analog. Check natin. Ah, naka D C pulse tayo. Punta tayo sa resistance. Yan. Wow, antindi. Ha, nasunog na lahat, hindi pa bumigay yung fuse. Buo pa yung fuse mga boss, oh. Oh. Buo yung fuse, pero nasunog na yung circuit board. Kung mapapansin nyo, ang sunog niya ay dito. Itong part na to, yan. Yan. Yung part na yan, ibig sabihin sa transistor naman, itong, itong apat na to yung i-check natin. Kasi ito, ah, itong apat na to, para naman dito yan sa isang linya. Kailangan kasi, uh, ma-identify kung saan yung left channel or right channel o yung isang channel. So, dahil two channels lang naman kadalasan yung integrated amplifier, uh, ma-identify agad kung saan. Para hindi na magkala, ay, hindi na tayo mag sayang pa ng oras kung saan saan mag-check. Kailangan ma-identify na muna kung saan magpo-focus. Tulad nito, ito yung nasunog, edi ibig sabihin dito lang tayo. Ito yung boundary nila. Yan. So dito lang, i-check natin yan. Itong mga transistor na to. Din ito malamang sira na itong dalawa, capacitor nasunog na. Mapapansin nyo nga doon sa pinagkalasan natin, nandito na yung ano, Andito na yung plastic ng capacitor na andito pa yung ano, pumutok talaga siya. Yan. Kakalasin natin to. Itong mga transistor na to, kakalasin natin. I-check natin, isasama na natin pag-check tong bias. Dahil mapapansin nyo naman dito sa ano nyo, sa tawag dito sa mga base resistor niya, sunog talaga. Yun muna ang gagawin ko mga boss at update ko kayo mamaya. Yung ano natin ay sa mga ganitong ano, ah, wala na tong step by step. Kumbaga, unahin muna pagkalas yung mga nasunog din, saka i-check yung ano. Okay, update ko kayo mamaya mga boss. Ayan mga boss, so anong nangyari ay na-check na natin, lapit natin. Ito yung mga nakita, ito hindi, hindi kasama ha, kinalas ko lang kasi ano, mahirap magtanggal ng ano. So nakakuha tayo ng dalawang sirang transistor, bias uh, transistor, mga resistor yan nasunog, capacitor, itong dalawang driver transistor. Uh, actually dapat hindi ito totally i-repair talaga kasi mag-ano lang tayo ng pyesa. Pero sa tingin ko kompleto naman ako ng pyesa dito. Available naman lahat. Kaya itutuloy ko na lang kasi nasimulan ko na para makuha na din at mabawasan yung kalat. So itong dalawa na power transistor, ayos pa naman. Itong dalawang nasa bus, uh, uh, voltage amplification, ah, ah, ay ngayon sumabay. Voltage amplification stage na transistor, okay naman, ibabalik natin yan. Yung mga nasunog dyan ay scratch na rin natin para matanggal. Yung mga resistor naman dyan, dahil walang value, dito tayo magkokopya sa ano, for reference, kokopyahin natin sa ibang, sa kabilang channel. So prepare muna ako ng mga ano, ilan ba itong nasira? one, two, three, three, four, five. five na transistor in total. Tapos resistor one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So siyam. Pakita ko sa inyo na sira yung ano. Uh, baka may viewers tayo na bago lang dito sa channel at naghahanap ng ano, tutorial. Baka oh, kahit hindi naman to full repair tutorial, sabay na lang natin, no. Ayan, ha. Okay.
Hindi na kita palabas.
Okay. So ito yung isa, testerin natin. Uh, tignan mo, baliktaran yung base emitter shorted na. Lahat shorted yan. Pag ganyan mga boss, uh, kahit anong baliktad nyo ng tester pumapalo, shorted na yan. Yan, ito din yung isa, yan. So shorted siya. Ito ganun din, nag-short na siya, yan. Yan, baliktarin ko. Yan, shorted na. Ito naman, shorted na rin. Okay, yan.
Yan. Shorted na rin. Then, ito shorted na rin. Itong resistor naman, hindi shorted, open. Yan, open. So, ang sira na resistor ay kadalasan open or change value sa mga ano. Ito, hindi na kailangan i-tester kasi uh, sunog na talaga siya mga boss. Ito naman ang good na transistor. Yan, base tayo, base, collector, base, emitter. Pag binaliktad yan, dapat walang palo. Yan. Ganun din sa emitter collector. Pag tinest mo na naka times one, walang palo din dapat. So, ganun din yung iba. Sinampo lang natin yung good. Babalik ko na yung iba dyan. Then, magsusukat tayo ng bias bago tayo magkabit ng ano. I-prepare ko lang yung mga gamit na ilalagay natin mga boss. Okay, so ayan na nga mga boss. At naikabit na natin yung dalawang transistor. Ngayon, magsusukat tayo ng bias kung okay na. Dito na, ay dito napalitan na natin yung ano, mga dapat palitan dyan. Naibalik na din natin yung mga ayos. So, susukatan natin ng bias. Nakadaan siya ng test bulb para safe. Yan, switch on ko na. Ayan, unti-unting nawala yung ilaw. So, try natin sukatin dito. point five, point five, point five, point five. Okay, itong kabila okay naman ata to. point four na to kasi may nakaload na ano. So, bakit wala? Teka lang, bakit wala to? Ulitin natin dito. point four, point four. Ah, meron. Hindi lang nadiin ng tester kasi minsan madumi yung ano. Check tayo ng uh, D C out. Yan, ito yung D C out niya. Okay. Okay, pwede pa yan sa kabila. Okay. point five seven, try natin kabitan ng ano. So, kabit ako ng ano. Kabit ako ng power transistor para ma-check natin. Saglit lang mga boss at kukuha tayo ng transistor. Okay mga boss, nagkabit na tayo ng dalawa pang transistor doon, yung extra na ano. Dito dalawa pa. Then napag-isipan ko palitan na rin yung uh, mga driver transistor, yung dito. Yan, yung maliliit, yung twelve sixty-eight at saka three two zero zero, ayan. Bakit ko pinalitan, ipapakita ko sa inyo mga boss. So set up tayo. Okay, yan. On natin. Kung mapapansin nyo, teka lang, ayusin nga natin tong ano.
Yan. Okay. Kung mapapansin nyo, nung nag-check tayo dito ng ano, ng D C volts sa pinaka-output niya, may nasukat tayo na fifty-seven point zero five seven. Ngayon wala na, pinalitan na natin. Okay na. Yung mga bias naman niya, ay dumulas. Yan, okay. Okay. Aha. Madulas, madulas ang kamay ko. Hindi nyo makikita na usog natin dito para maidiin po ng gusto. Okay, dito muna tayo sa dulo. Okay, meron. At meron. Okay. Yung D C out kasi kanina, halos hindi talaga siya nag-zero, kaya nagpalit tayo. Ngayon, okay na. Parehas na siya ng kabila na yan. Ito yung relay niya, oh. So, ano, ha, katulad nga nung ano, nung kanina nasa video natin, medyo mataas ng konti. Ngayon, ah, tawag dito, yung ano dito, yung out niya, di ba may nakalagay dito na, ayan, oh. Ah, yung output, effector, yan. Ito yan, yung sub out at saka line out. Ito yan. Patayin ko muna. So, yung line, ito yung sub out niya. Kung mapapansin nyo dyan, may resistor, oh. Nakatap dyan dito. Yan, yan. Ayan. Galing din sa output speaker, pati ito, ayan, oh, may resistor yan. Okay. So, yung pinaka line out niya at saka sub out, isa lang din ang pinanggalingan. Tanggalin nga natin para makita. So, ito yun. Ito yun mga boss. Ito yung resistor yan, oh. Sa pinaka output speaker, mapapansin nyo may, may naka-jump na resistor, ayan, oh, papunta dito. Tapos ayan din, oh, papunta naman sa line out. So galing dito yung pinaka ano niya. So ikakabit ko na lang doon. Then mag audio test tayo. Sana okay na to. Para ma-check ko din yung uh, ma-chat ko din yung may-ari. Okay? Okay mga boss, uh, moment of truth. <laughs> Sana gumana. <laughs> Uh, nagkabit tayo ng speaker at saka input sa auxiliary one. Ganun tayo kakumpiyansa na tama naman yung procedure na ginawa natin. At bago naman tayo mag, ano, sinukat natin yung voltage bias sa base emitter. Yung D C offset niya, chinek natin, okay naman. Try na natin i-power on at sana walang ano, nakadaan pa rin ng test bulb yan. Ayun, nakita nyo, liwanag ng test bulb. Nag, ano siya, nakaprotect pa siya. Antayin natin na mawala yan. Pag mawala na yan, ibig sabihin, ayun, nawala. Try nga nating volumean.
Ayun, okay na. Palitan nga natin yung audio natin. Ayan. Ayun, okay na. Malakas. Okay. Oh. Okay, try natin sa kabilang speaker kung kumusta performance niya. Kung tutunog din ba siya. Okay. Okay, ngayon patayin ko. Tapos, irekta natin sa plug. Sana walang problema. Medyo kinakabahan din ako kasi nasunog nga to. Alam nyo naman. Okay. one, two, three. Okay. Antayin natin mag-ano yung protect. Mawala. Okay, nag-switch na. Volume. Okay. Sana lahat ng repair kahit nasunog, mga ganito lang na sariwang sariwa, uh, mapapabilis yung trabaho natin. Kasi meron akong mga pyesa. Pero pag mga restoration, yung mga makalawang, eh talagang inaabot ng araw. Uh, sa totoo lang, pwede ko naman tong i-vlog ng tuloy-tuloy kanina. Kaya lang ang ano eh, uh, naalanganin na ako sa pwesto. Pero ayan naman, kahit pa paano nagawa natin ng video. Okay. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga boss, at maraming salamat. Eh, ano ko muna sa may-ari kung ano. Uh, sabihin ko na, oh, nabubulol ako, excited. Excited na naman si Basic Bob. Uh, dapat nito, uh, kung wala sana akong pyesa, isasabay ko pa dito, nauna pa siya dito. So, natapos na agad siya kasi may pyesa, tinapos ko na. Ayan, para makagawa tayo ng iba. Mga boss, maraming salamat sa ano, sa suporta. Yung mga three years na andito. Yung channel natin ay three years na po at yung mga andyan pa rin simula ng day one. Maraming salamat talaga. God bless po sa ating lahat.